Bituka, guys.
Hello guys, good morning, good morning. Ito guys, mag ano tayo? Magkakatay tayo ng yellowfin tuna guys. Ito oh.
Para sa pista, guys. <laughs>
<laughs> Tatanggalan natin ng asang guys, saka bituka. Yan na guys oh. Ganito lang yung pagtanggal guys ng asang ng tuna guys. Oops, yan.
Ako, ante, di asawa di
Ito pa guys oh, meron pa isa dito, may nakapila. Tingnan mo. Tingnan mo.
sabi ko di asawa.
Yan, Luka, tama kita.
Ulit na.
Yan.
Pamilya
Hmm.
Wanda.
Yan guys, ganito lang yung guys oh.
Pero di natanggap ko siguro ng
Yan.
Kita
Tanggalan ta.
Sakit natin ko.
Mas mag-ulam tayo ng bituka ng bunjing guys, tuna.
Mali mo talaga din. Dapat salamat din kay Auntie Ibi na na siyang kung na dapat manggito na ang gani kabsat na nga lumpo binanggit na wala mo jay.
Hmm, ang ito tok masyado.
Mga utol ko wala mo jay. Ayan si Bini kag ah
Okay. Ta. Okay na?